Good vibes only para akit swerte! Hello at welcome sa ating channel. Ito ang Chinese Zodiac Horoscope Reading para sa inyo sa buwan na ito. Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video. At paalala lang po, gawing gabay o libangan ang videong ito, tanging ang makapangyarihang Diyos lang ang nakakaalam ng ating kapalaran. Rat.
Ang Mayo two thousand twenty-four ay magiging isang buwan ng pag-usbong para sa mga ipinanganak sa ilalim ng tanda ng rat. Ang iyong likas na talino at kakayahang mag-adapt ay magdadala sa iyo ng maraming oportunidad sa personal at propesyonal na larangan. Maging bukas sa pagtanggap ng mga bagong ideya at huwag mag-atubiling galugarin ang mga bagong teritoryo. Ah, ang iyong panlipunang buhay ay magiging masigla na magbibigay daan para sa pagbuo ng mga bagong relasyon at pagpapalalim ng mga kasalukuyan. Sa aspeto ng karera, ang iyong pagsisikap sa mga nakaraang buwan ay magsisimulang magbunga. Subalit, mahalaga rin na maglaan ng oras sa pagpaplano at pag-organisa ng iyong mga gawain upang maiwasan ang pagkalunod sa biglaang pagdami ng mga responsibilidad. Sa pananalapi, ito ay panahon para maging maingat at iwasan ang mga hindi kinakailangang gastos. Sa kabila ng mga hamon, ang iyong kakayahang umangkop at matalas na pag-iisip ay magiging susi sa iyong tagumpay.
Ox.
Ang mga ipinanganak sa ilalim ng tanda ng Ox ay makakaranas ng isang buwan ng pagpapatibay sa Mayo two thousand twenty-four. Ang iyong dedikasyon at matibay na pagpupursigi ay magiging mahalaga habang hinaharap mo ang mga hamon sa iyong karera at personal na buhay. Ang iyong praktikal na pananaw at pagiging mapagkakatiwalaan ay magiging iyong mga pinakamalakas na katangian na magtutulak sa iyo sa pagkamit ng iyong mga layunin. Sa larangan ng iyong propesyonal na buhay, magkakaroon ka ng pagkakataon na ipakita ang iyong mga kasanayan at dedikasyon.
Gayunpaman, mahalaga na panatilihin ang isang balanseng pananaw at iwasang maging masyadong mapilit sa iyong mga adhikain. Sa iyong personal na buhay, ang pagiging bukas sa komunikasyon at pagpapakita ng pag-unawa sa iyong mga mahal sa buhay ay magdudulot ng positibong epekto. Maglaan ng oras para sa pahinga at relaksasyon upang maiwasan ang pagkapagod.
Tiger,
Mayo two thousand twenty-four ay magiging isang buwan ng enerhiya at aksyon para sa mga ipinanganak sa ilalim ng tanda ng Tiger. Ang iyong natural na katapangan at determinasyon ay magdadala sa iyo ng mga bagong pagkakataon sa maraming aspeto ng iyong buhay. Ang iyong pakikipagsapalaran at paghahanap ng mga bagong hamon ay magiging mas kapanapanabik kaysa dati. Ito ay isang magandang panahon para sa pagtuklas ng mga bagong libangan o pagpapaunlad ng mga bagong kasanayan. Sa iyong propesyonal na buhay, ang iyong pagiging proaktibo ay mapapansin ng iyong mga kasamahan at mga nakatataas. Ito ang panahon para kumilos ka ayon sa iyong mga pangarap at ambisyon. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang pagiging matatag at ang pagkakaroon ng tiyaga ay kritikal sa pagharap sa mga posibleng pagsubok. Sa iyong personal na buhay, ang pagiging bukas at tapat sa iyong mga damdamin ay magpapalakas ng iyong mga relasyon. Mag-ingat sa paggastos at maging matalino sa paghawak ng iyong pananalapi.
Rabbit,
Para sa mga ipinanganak sa ilalim ng tanda ng Rabbit, Mayo two thousand twenty-four ay magdadala ng isang panahon ng paglago at pag-unlad sa emosyonal na aspeto. Ang iyong natural na intuisyon at sensitibidad ay magiging iyong gabay sa paggawa ng mga mahahalagang desisyon. Ito ay isang magandang panahon para sa pagpapalalim ng mga relasyon at pagbuo ng mas malakas na koneksyon sa iyong mga mahal sa buhay. Sa larangan ng karera, ang iyong kreatibidad at atensyon sa detalye ay magiging iyong mga pangunahing assets. Huwag mag-atubiling ipahayag ang iyong mga ideya at maging bukas sa pakikipagtulungan sa iba. Ang iyong kakayahang umangkop at pagiging maunawain ay makakatulong sa iyo sa pag-navigate sa anumang mga hamon sa trabaho. Sa aspeto ng pananalapi, ito ay isang magandang panahon para sa pag-invest sa sarili, tulad ng pag-aaral ng bagong kasanayan o pagtangkilik sa personal na pagpapaunlad. Dragon? Ang mga ipinanganak sa ilalim ng tanda ng dragon ay makakaranas ng isang buwan ng pagbabago at pag-i-innovate sa Mayo two thousand twenty-four.
Ang iyong ambisyon at malakas na kalooban ay magdadala sa iyo sa harap ng pagbabago, lalo na sa iyong karera. Ito ay isang magandang panahon para sa pagtulak ng iyong mga limitasyon at pagtuklas ng mga bagong posibilidad. Ang iyong malikhaing enerhiya ay nasa rurok nito, kaya gamitin ito sa iyong kalamangan. Sa iyong personal na buhay, ang pagiging handa sa pagtanggap ng mga bagong ideya at pagkakataon ay magiging mahalaga. Ang iyong pakikipagsapalaran at pagnanais na mag-eksperimento ay magdadala ng sariwang hangin sa iyong mga relasyon. Sa pananalapi, maging maingat sa paggawa ng malalaking desisyon at isaalang-alang ang pangmatagalang epekto ng iyong mga aksyon. Ang iyong natural na kakayahang manguna ay magiging susi sa pagtukoy ng iyong tagumpay sa buwang ito. Ahas. Para sa mga ipinanganak sa ilalim ng tanda ng snake, Mayo two thousand twenty-four ay magiging isang buwan ng introspeksyon at personal na pag-unlad. Ang iyong natural na karunungan at malalim na pag-unawa sa mga bagay ay magiging iyong mga pinakamahusay na katangian sa pagharap sa mga hamon sa buhay. Ito ay isang magandang panahon para sa pagmumuni-muni at pagtuon sa iyong mga personal na layunin at kagustuhan. Sa propesyonal na aspeto, ang iyong kakayahang mag-concentrate at magbigay ng pansin sa mga detalye ay magdadala sa iyo ng tagumpay. Gayunpaman, mahalaga rin na panatilihin ang isang balanseng pananaw at hindi hayaang lamunin ka ng trabaho. Sa iyong personal na buhay, ang pagiging tapat at bukas sa iyong mga mahal sa buhay ay magpapatibay ng iyong mga relasyon. Sa pananalapi, ito ay panahon para sa pagiging konserbatibo at pag-iwas sa mga hindi kinakailangang panganib. Kabayo. Ang Mayo two thousand twenty-four ay magiging isang buwan ng pagkakataon at kaguluhan para sa mga ipinanganak sa ilalim ng tanda ng horse. Ang iyong enerhiya at optimismo ay nasa mataas na antas na magdadala sa iyo ng maraming positibong pagbabago. Ito ay isang magandang panahon para sa pagtulak ng iyong mga hangganan at pagsubok ng mga bagong bagay. Ang iyong pakikipagsapalaran at kagustuhan sa kalayaan ay magiging iyong gabay sa pagtuklas ng mga bagong landas. Sa trabaho, ang iyong kakayahang makipag-ugnayan at makisama sa iba ay magdadala ng mga bagong oportunidad.
Gayunpaman, mahalaga na panatilihin ang focus at huwag hayaang malihis ang atensyon sa mga hindi mahalagang bagay. Sa iyong personal na buhay, ang pagiging bukas at tapat sa iyong mga damdamin ay magdudulot ng mas malalim na koneksyon sa iyong mga mahal sa buhay. Sa pananalapi, ito ay isang magandang panahon para sa pagplano at pagtatakda ng mga matatag na pundasyon para sa hinaharap.
Sheep o goat.
Mayo two thousand twenty-four ay magiging isang buwan ng pagbabalanse at paghahanap ng inner peace para sa mga ipinanganak sa ilalim ng tanda ng goat. Ang iyong natural na kakayahang umangkop at pagiging sensitibo ay magiging mahalaga sa pagharap sa mga hamon sa buhay. Ito ay isang magandang panahon para sa pagtuon sa iyong kagalingan at paggawa ng mga hakbang patungo sa isang mas balanseng pamumuhay. Sa iyong karera, ang pagiging malikhain at ang kakayahang makisalamuha ay magdadala ng mga bagong oportunidad. Gayunpaman, mahalaga rin na magtakda ng mga hangganan at maglaan ng oras para sa sarili. Sa iyong personal na buhay, ang pagpapahalaga sa mga simpleng kasiyahan at ang paggugol ng oras kasama ang pamilya at mga kaibigan ay magbibigay sa iyo ng lakas. Sa pananalapi, ito ay isang panahon para sa pagiging maingat at pag-iwas sa mga impulse na pagbili.
Monkey.
Para sa mga ipinanganak sa ilalim ng tanda ng monkey, Mayo two thousand twenty-four ay magiging isang buwan ng pagkamalikhain at inobasyon. Ang iyong natural na kuryosidad at kakayahang mag-isip sa labas ng kahon ay magdadala sa iyo ng mga bagong ideya at inspirasyon. Ito ay isang magandang panahon para sa pagtuklas ng mga bagong proyekto at pagpapalawak ng iyong mga abot-tanaw. Sa iyong propesyonal na buhay, ang iyong kakayahang mag-adapt at mabilis na matuto ay magiging iyong pinakamalaking asset. Huwag mag-atubiling kumuha ng mga panganib, ngunit maging matalino sa paggawa ng mga desisyon. Sa iyong personal na buhay, ang pagiging masigasig at masayahin ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong mga relasyon. Sa pananalapi, ito ay isang magandang panahon para sa pag-invest sa mga bagay na nagpapahusay ng iyong personal at propesyonal na pag-unlad.
Rooster.
Ang mga ipinanganak sa ilalim ng tanda ng rooster ay makakaranas ng isang buwan ng pagsusumikap at pagpupunyagi sa Mayo two thousand twenty-four. Ang iyong natural na pagiging masipag at mataas na pamantayan sa sarili ay magdadala sa iyo ng tagumpay sa iyong mga endeavor. Ito ay isang magandang panahon para sa pagtatakda ng mga mataas na layunin at pagtatrabaho ng husto upang makamit ang mga ito. Sa iyong karera, ang iyong dedikasyon at atensyon sa detalye ay magiging mahalaga sa pagkakamit ng iyong mga layunin. Gayunpaman, mahalaga rin na maglaan ng oras para sa iyong sarili at hindi hayaang maubos ang iyong enerhiya. Sa iyong personal na buhay, ang pagpapahalaga sa mga maliliit na tagumpay kasama ang iyong mga mahal sa buhay ay magbibigay sa iyo ng karagdagang motibasyon. Sa pananalapi, ito ay panahon para sa pagiging praktikal at pagpaplano para sa hinaharap.
Dog,
Mayo two thousand twenty-four ay magiging isang buwan ng pagkakaisa at pagkakaibigan para sa mga ipinanganak sa ilalim ng tanda ng dog. Ang iyong likas na katapatan at dedikasyon sa iyong mga mahal sa buhay ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong personal na buhay. Ito ay isang magandang panahon para sa pagbuo ng mga bagong relasyon at pagpapalakas ng mga umiiral na. Sa iyong propesyonal na buhay, ang iyong etika at pagiging mapagkakatiwalaan ay magiging iyong pinakamalaking katangian. Ang pagiging handa na tumulong at magbigay ng suporta sa iyong mga kasamahan ay magdadala ng magandang karma sa iyong direksyon. Sa pananalapi, ito ay isang panahon para sa pagiging maingat at paggawa ng mga desisyong batay sa pangmatagalang benepisyo. Ang iyong natural na pag-iingat ay magiging iyong gabay sa pagharap sa mga financial decisions.
Pig,
Para sa mga ipinanganak sa ilalim ng tanda ng pig, Mayo two thousand twenty-four ay magiging isang buwan ng kaginhawaan at kasiyahan. Ang iyong natural na pagiging mapagbigay at pagmamahal sa buhay ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong paligid. Ito ay isang magandang panahon para sa pagpapahalaga sa mga simpleng bagay sa buhay at paggugol ng oras sa mga taong mahalaga sa iyo. Sa iyong karera, ang iyong kakayahang makipag-ugnayan ng maayos sa iba at ang iyong pagiging praktikal ay magdadala ng mga bagong oportunidad. Gayunpaman, mahalaga rin na huwag mawalan ng focus sa iyong mga pangmatagalang layunin. Sa iyong personal na buhay, ang pagiging totoo sa iyong sarili at pagpapakita ng iyong tunay na damdamin ay magpapalalim pa ng iyong mga relasyon.
Sa pananalapi, ito ay isang panahon para sa pagiging matalino sa paghawak ng iyong mga yaman at pag-iwas sa mga hindi kinakailangang luho. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago naming videos at iba pang mga gabay sa buhay.
Abangan ang basa ng iyong kapalaran para sa susunod na buwan. Maraming salamat po!